Welcome po mga boss. Ito po yung uh, isang kalsada ng uh, Daraitan, Tanay Rizal. Ito po yung papuntang uh, Mount Daraitan, uh, Tinipak River. Yan po ang mga magagandang kalikasan po dito sa Daraitan. At ito nga po mga boss, ang napakadelikadong uh, lugar, lalo na kapag magkaroon ng emergency sa gabi. Uh, wala pong uh, tulay po dito, uh, wala pong hanging bridge. Tanging yung uh, bangka lang po yung mga nagtatawid po ng mga pasahero po dito. Ang mga isinasakay, mga motor, mga tricycle po, mga kalakal at mga tao. At ito po, napakalawak na ilog po ang uh, tatawirin ng mga tao po gamit po ang uh, dalawang bangka po dito na pinagtabi at nilagyan po ng malapad na tabla sa gitna para doon po isakay yung mga pasahero po nila mga boss. At sobrang delikado talaga kapag sa gabi dahil uh, kung sakaling magkaroon ng emergency mga boss, ito na po ang uh, tatawirin nila sa gabi mga boss. Ayan po yung kalsada, putol po yan mga boss. Kapag mahina po ang tubig, yan, nilalagyan po nila ng tulay na, na kahoy. Kapag malakas ang uh, agos ng tubig, tinatanggal po yung tulay para hindi po maanod. Kayang sirain ng uh, tubig na malakas ang uh, tulay na kahoy na kanilang ipinapatayo, kaya tinatanggal po nila ito kapag uh, malakas na po ang uh, agos ng tubig mga boss. Ayan po yung uh, bundok ng uh, Mount Daraitan mga boss, ang ganda. Napakagandang uh, kalikasan po dito sa Daraitan. Uh, talaga na mga sulit pumunta po dito sa Mount Daraitan. Ayan na po mga boss. Dito lang po sila sa gilid dumadaan para yung agos ng tubig hindi nila masalubong dahil dito po sa gilid po uh, mahina po ang uh, agos ng tubig, kaya dito po nila dinadaan. Ayan po yung dalawang bangka po mga boss. May tabla po na malapad sa gitna. Ayan po.
Pahirapan po mga boss ang uh, pagsagwan po nila dito para maitawid lang po yung mga kanilang pasahero mga boss. Tiyagaan lang po yung uh, kanilang pagsagwan po dito mga boss. Yan po. Babad na babad po sa tubig yung mga nagsasagwan po dito mga boss. Yan po. Hirap din po ng uh, kanilang trabaho mga boss. Dahil sa kanila nakasalalay yung uh, buhay po ng tao. Yan po mga boss. Mabilisan na po ang pagsagwan. Yan, isinakto po nila yung uh, agos ng tubig papunta po sa kabila mga boss. Yan po. Grabe, hirap po ng trabaho nila mga boss. Ayun na po. Medyo relax na po dito dahil uh, inaagos na po siya ng tubig yung bangka po nila dito. Ayan po, trenta po ang isang uh, tricycle po dito. Ayan na po, lalagyan na po nila ng uh, kahoy para makatawid po yung motor. Yan po, para makaalis na po. Yan, lalagyan po nila ng tabla mga boss. Grabe po, napakadelikado po ito mga boss. Walang uh, tulay, walang hanging bridge, tanging uh, bangka lang po ang uh, ipinapangtawid nila sa mga tao po dito. Yan po, at maraming maraming salamat mga boss sa panonood.